Bagamat papalayo na ang bagyong Carina, ramdam pa rin ang epekto nito sa Northern Luzon. Sa probinsya ng Batanes, patuloy pa rin ang maalong baybayin sa bayan ng Sabtang. Tila sinayaw naman ng alon ang mga bangkang ito sa barangay San Vicente sa bayan ng Ivana. Malalakas na pag-ulan naman ang naramdaman sa bayan ng Uyugan. Sa bayan naman ng Basco, pansamantalang tumigil ang pag-ulan pero ramdam pa rin ang malalakas na ihip ng hangin. Nagtulong-tulong naman ang mga residente at Coast Guard na tanggalin ang mga natumbang mga puno ng saging. Pero bago pa man maramdaman ang hagupit ng bagyong Carina sa bayan ng Itbayat, nagtulong-tulong na ang ilang residente para maitali ang kanilang mga bahay. Sa probinsya naman ng Cagayan, nagtulong-tulong ang ilang mangingisda at pulis na ilagay sa mataas na lugar ang mga bangka. Ramdam din sa isla ang mga malalaking alon. Labing walong pamilya na rin ang inilikas sa bayan ng Calayan dahil sa epekto ng bagyo. Pinasok naman ng baha ang mga bahay sa limang barangay sa bayan ng Santa Teresita. Aabot sa apatnapu't isang pamilya o isang daan at siyamnapu't limang individual ang apektado ng pagbaha. Nananatili pa ring mababa ang lebel ng tubig sa Cagayan River. Sa huling tala ng Cagayan P D R M O, umabot na sa halos dalawang daang pamilya ang inilikas sa buong probinsya. Charles Nicolimon para sa Luzon Headlines.